Ayan mga kababayan, kababalik ko lang dito sa P B House at ako lang mag-isa dito dahil sila Sir Paul ay aakyat ng bundok ngayon at mamaya pa ito uuwi ng hapon. At si Melvin naman yung uuwi sa kanila at ako naman yung maiwan dito. Ayan po ang gagawin ko mamaya ay mag, ano ako, mag-alis ako ng mga sagbot doon sa ano, sa labas, sa kilid ng pader. Ayan po, at pahinga muna ako sandali bago ako maglinis doon sa labas. Ayan po. Yan mga kababayan, no? Kita nyo ang lakas na ulan. Yan po. Lakas ng ulan dito sa P B House. Yan, no? Yung tambayan doon doon, no? Nabasa. Yan mga kababayan. Sobrang lakas po dito ng ulan. Ayan, no? Ayan yung grahe mga kababayan, bumaha. Ayan po. Basta dito sa tambayan. Ayan. Ang lakas ng bao. Dito. Ayan. Sobrang lakas ng ulan, yan, no?
Ayan mga kababayan. Pati dito sa labas, nabasa sa ulan. Tiris. Kaya pala nilagay ni Sir Paul dito yung ano, yung decking kasi mabasa. Hindi mabubulok yung decking. Ayan po. Kasi yung ano, kahoy dito mabubulok man. Ganyan yung decking, kaya pang outdoor ito. Hindi mabulok. Kahit mabasa ng tubig, hindi mabulok. Ayan po. Ayan mga kababayan, katatapos lang ang ulan dito sa P B house. At tingnan natin kung anong nangyari sa mga halaman. Ayan kasi ang lakas ng ulan dito. Pati yung hangin ang lakas. Ayan po, tingnan natin yung ano. Ayan. Nasira yung ano. Patayuin natin. <laughs> Ang dami namang nangalaglag na ano. Ah, dahon ng mangga. Alisin ko yan mamaya. Yan. <clears throat> Yung tambayan. Sobrang ano, basa. Ayan po. Yung bulak ko natuwang. Naligid. Patayuin natin ito. Yan. Tapos na nating naayos. Sobrang lakas ng ulan dito kanina. May hangin pa. Tingnan natin yung anong nangyari sa mga halaman. Kung okay lang ba. Check na to, i-check. Yan. Dito, okay lang dito. Yung ano, yung rubber tree. Buhay na. Dito yung mga kabayan, no? Bumaha pa oh. Hmm. Bumaha. Hmm, hindi na ako mag ano, magdilig kasi maulan na. Maulan na ng ano, nabasa na yung ano, mga halaman. Ayan po yung mga dermuda. Ayan, yung badyang. Dito naman sa kabila, tingnan natin kung anong nangyari dito. <clears throat> Kakauwi ko lang kanina, mga kababayan. Maglinis sana ako doon sa labas. Kaso maulan. Maulan niya ngayon, hapon na. Bukas na lang yata ako maglinis. Ayan po. Dito yung mga halaman, no?
P B! Tinali, dito ko tinali si P B. Anda, andyan si ano, si P B. P B at saka si Aso. P B, ayan si P B. At saka si Aso naman. Aso! Ayan o. <clears throat> Huwag kang lumabas kasi maputik. Doon lang kasi sa loob. Doon sa loob, sa loob lang. Huwag kang lumabas. Yan. Yan lang guys. Yun si, uh, si Kuan, tinalian ko. Si maputik. Yan si Aso. Yan. <clears throat> Si Aso. Ah, si Aso at saka si P B. Yan. Yan, may viewers tayo. May viewers tayo. <laughs> Yan. <laughs> Yan. Nabubuhay na yung ano, mga dermuda. Saka yung rubber tree, oh, ang laki oh, tinanim ni kapon. Yan oh. Sobrang laki. Yan, yung rubber tree. Sobrang ganda na po. Dito, na, dito naman sa ibaba. <clears throat> Tingnan natin dito kung anong nangyari. Yan. Yan, natumba yung ano, isang kawayan. Patayuin natin ito. Yan. Dito sa ibaba. Tingnan natin yung mga gulay. Yan, wala bang nangyari sa kanila. Yan yung mga sitaw. Dito, yung kamunggay. Sobrang na. Yung ano, yung sangig, naharag sa hangin. Hmm? Ang lakas ng hangin dito mga kababayan. Yan po. Buhay na yung ano. Buhay na yung tinanim na bago. Tsaka yung ano, yung at, <clears throat> ano yan? At mm, espada. Yung sili. Yan po. Yung sili, oh, nabuhay na. Yan. Yan. Diyan, oh, malinis na sa ibabaw ng P B house. Lahat. May naiwan naman na saging dyan. Yung tundan. Doon sa kabila naman, oh. Makabili sila Sir Paul ng ano, ng Durian, tanim na. Tataniman namin yan. Yan. Dito yung ano. May gulong pa dito. Yan. Bumaha. Oh. Baha. Malakas yung ulan kanina dito. Hmm, kaya pala naka si Azo naka. Dito pala yung ano niya, kadena. <clears throat> Ayan yung mga gulong. Dala nila Sir Paul kahapon. Yung ano. Magtanim kami dito ng dragon fruit. Lagyan namin ng poste at saka gulong para mas matibay yung ano, dragon fruit yan. Abang-abang lang kayo sa gagawin namin yan. Yan. Para may prutas na dito na dragon fruit. Yan po. Tambayan. Sobrang putik. Ngayon, sobrang putik dito. Po. Linisan ko muna yung ano, tambayan. Kasi ang daming ano, ang daming <laughs> nangalaglag na dahon. Po. Ito ito. Ayan, mabasa. Linisan ko muna. Pati dito. Ayan. Pati dito. <clears throat> Mamaya yung ano, mga solar, ay yung light yan. Umilaw yan pag gabi na. Linisan ko muna ito. Yung ano, pulutin ko lang. Pulutin, pulutin ko lang ito kasi hindi man maano sa walis kasi mabasa. Basa man.
Ayan mga kababayan, malinis na. Yung ano na lang, meron na lang tubig. Yan. Pero okay na yan. Tubig at saka yung ano, upuan. Hindi ko nakuha kanina. <laughs> Nakalimutan ko. Yan, bukas buwad ko. Ibilad ko lang yan sa araw para matuyo yan yung ano, upuan. Ito na. Malinis na dito. Diyan na lang ko. Diyan na lang. Pulutin ko yan. Yan o yung mga mga laya na ano, dahon ng mangga na nalaglag. Yan po, marami yan. Pulutin ko muna. Si ako pa mag-isa dito, sila Sir Paul hindi pa dumating. Uh, si Melvin naman ay uuwi kanina pagdating ko. Siya naman yung uuwi. Yan, at ah, linisan ko muna yan. Yan.
Ayan mga kababayan, malinis na po dito. Pinulot ko lang yung ano, yung mga laglag na mga dahon ng mangga kasi mahirap anuhin, walsin. Kasi basa yung putik, ah, lupa, basa yun. Ayan. Ayan oh, malinis na dito. Tungo dito. Pati dito sobrang ganda na ano yung ano, yung mga dirmuda. May tumubo na naman na ano, damo. Ayan, bukas yata or ilang araw. Ano yan, alisin ko yan. Sobrang ganda na po dito yung ano, nabubuhay. At ito yung baging tanim namin. Ayan. <laughs> Ang laki ng ano, ang laki yung ano, uh, humay. Ayan po. Ito dito, malapit na yan mabubuhay. Yan po. At yan lang po muna ang update natin dito sa P B House mga kababayan. At palagi lang po kayong manood. Yan po. At yan lang po muna ang update natin dito sa P B House mga kababayan. At paki-subscribe naman sa aking YouTube channel, Jun Jun T V. Ayan po. At um, thank you for watching at amping muntanan. Bye bye. God bless.